Mga ka-Wok, mga kababayan sa lahat ng sulok ng mundo, isang matinding pagbati sa inyo mula sa #WokwithLan, kung saan ang katotohanan ay hindi lamang sinasabi, ito'y sinisigaw, sinasakal, at minsan sinasapian ng demonyo ng korupsyon. Ako po si Lan, ha, ang inyong witty na tagapagtanggol ng katwiran. At ngayong gabi ha, tayo'y magbubungkal ng isang kwento na matagal nang natutulog sa ilalim ng mga bundok ng bayag na politiko. Ang matagal na babala ni Gina Lopez ha, kaya binaha ang Cebu. Mga kaibigan, isipin ninyo, isang babaeng puno ng apoy, si Gina Lopez, na dating DENR Secretary noong 2016 to 2017, na nagbabala laban sa mga mining giants na parang mga higanting troll sa ilalim ng tulay ng ekonomiya natin. Ha? Sabi niya, hindi po business at pera ang mahalaga, kundi ang buhay ng tao. At ngayon ha, sa gitna ng baha ng Typhoon Tino nung unang linggo ng Nobyembre 2025 na nag-iwan ng mahigit na 200 na patay ha, sa Cebu. Oo, mahigit 200. Biglang nag-viral ang kanyang mga video. Bakit? Dahil ang kanyang babala ay hindi prophecy ng mangkukulam. Ito'y factual na science ng ini-ignore ng mga politiko na mas mahilig sa kickbacks kaysa sa kalikasan. Okay ha, sa script na ito ha, ay nako, para sa inyong ilang mga minutong pakikipag-ugnayan, tayo'y magda-dive deep mula sa legacy ni Gina sa mga numero ng disaster sa Cebu hanggang sa konting satire na pagtuturo <coughs> sa mga mining barons na parang ang mga lalaki na bars na nagmamalaki ng kanilang assets habang ang mundo'y nalulunod. Engaging ba? Oo. Informative. Punong-puno ha? Intellectual, may stats at quotes ha? Witty. Expect ko na kayong magtawa habang umiiyak para sa bayan. At para sa mga OFW at youth na nanonood, kayo ang future mga ka-Wok ha? Kaya wag kayong matakot. Maging vocal ha? Shout out time sa mga kababayan sa Pilipinas, lalo na sa Visayas na nakaka-feel ng sakit na ito. Kayo ang frontline warriors ha, sa United States, Canada at Australia na nagpapadala ng remittances habang nananalangit ha, sa homesickness. Salamat sa inyong suporta sa Saudi Arabia, UAE at Hong Kong na nag-o-overtime para sa pamilya. Kayo ang tunay na bayani.
Sa Italy, Japan at Malaysia na nag-aaral o nagtatrabaho sa gitna ng dayuhan, huwag niyong kalimutan ang ugat. Sama-sama tayo, mga ka-Wok. Huwag kalimutan i-like at i-share at i-subscribe na. #WokwithLan para hindi kayo makaligtaan ang susunod na expose. At kung ready kayong maging bahagi ng laban, join na sa YouTube membership, exclusive content, live at Q&A. At sama-sama nating panatilihin ang boses na walang takot. Ngayon, ha, simulan na natin ang paglalakbay. Roll the tape. Okay ha, mga ka-Wok. Tingnan natin ha, wait lang ha. Tignan po natin si Gina Lopez. Ay, wala na po si Gina Lopez ha, namatay na po yan. Eh. Ito. Ito, ano lang, no? Wait lang ha. Ano ko lang ha, i-share ko lang po sa inyo ha. Ano to? Share lang po natin. Grabe. Grabe talaga. Grabe ha. <coughs> Grabe. Kita niyo po 'yon? Di ba? Sino po ba nagsasuffer? Mga ka-Wok, simulan natin sa isang video na biglang nag-viral, no? Tulad ng TikTok Dance Challenge, yung passionate rant ni Gina Lopez noong 2017 laban sa open pit mining. Kung hindi niyo po iniintindi ang kalikasan, bakit niyo po iniintindi ang pera? Sabi niya, habang ang mukha'y parang apo ni Apolinario Mabini na nagagalit sa kolonyalista. At ngayon ha, 8 taon na ang nakakalipas, habang ang Cebu'y nalulunod sa baha ng Typhoon Tino na naglandfall noong November 3, 2025 na may hangin <coughs> na 150 kilometers per hour at ulan na parang langit na umiiyak sa galit. Biglang nag-resurface ang clip na yan. Bakit? Dahil sa Cebu, ang mga quarry at mining sites sa Sierra Madre, inspired hills ng Carmen at Compostela ay nagiging flash floods amplifiers, mga kaibigan.
Kaya ayon sa PAGASA, ang typhoon ay hindi lang ordinaryong bagyo, ito'y super typhoon na nagdulot ng 500 millimeters na ulan sa isang araw lamang. Pero tunay na killer ang denudation o yung pagkakalbo ng bundok dahil sa mining. Si Gina, nung tenure niya ay nag-close ng 26 mines nationwide, kabilang sa mga Cebu na nag-ooperate ng walang environmental clearance. Sabi ng DENR, report ng 2017, 75% <coughs> ng mga ito ay violators ng environmental laws. At witty twist, ha, parang ex-boyfriend na hindi nagbabasa ng manual. Ang mga miners na yan nag-ooperate ng walang consent mula sa kalikasan. Okay, para sa mga kabataan, ito'y hindi history lesson, ha? Ito'y warning para sa inyong TikTok scrolling future. At sa mga OFW na naghihirap sa abroad, ha, para sa mga reconstruction funds, ito ang dahilan kung bakit doble ang hirap. Ngayon, mga ka-Wok, ha, pag-usapan natin si Gina ng mas malalim tulad ng paghuhukay ng ginto na hindi niya gusto. Born in 1953, anak ng Lopez clan ng ABS-CBN, pero hindi siya showbiz princess. Siya ay environmental warrior na nag-start sa Bantay Bata at <laughs> Pasig River Rehab. Noong 2016, ha, inappoint si Duterte bilang DENR Secretary. At boom! Mining moratorium. Nag-order siya ng audit at lo and behold, 23 out of 41 large-scale mines ay suspended o closed. Sa Cebu, specifically, ang Apex Mining at mga small-scale quarries sa northern Cebu City ay nasa hit list niya dahil sa siltation ng Mananga River na nagiging lahar pathway tuwing baha. Okay, imagine niyo ha, ang mga mining executives na nagre-react. Secretary Lopez, pwede ba i-cash settlement? At si Gina, cash, bakit hindi kayo magbigay ng lang sa mga batang naapektuhan ng pollution? Ayon sa 2018 UP study, ang mining sa Cebu ay nagdudulot ng 40% increase sa respiratory diseases sa local communities. At intellectually speaking, ha, ito'y economics 101, short-term profit versus long-term sustainability. Si Gina, mga kaibigan, ay nag-quote ng Pope Francis sa Laudato, ha, si "What kind of world do you want to leave to those who come after us?" At ngayon ha, sa 2025, ang sagot, isang mundo na parang post-apocalyptic Cebu na may 20,000 displaced families ayon sa NDRRMC report. Okay, ha, engaging question para sa inyo ha. Kung kayo'y OFW sa Canada na nagsisend ng $500 monthly, gusto nyo bang ang pera nyo'y pumupunta sa flood relief o sa mining bribes? Think about it, no? At para sa mga kabataan sa Japan na nag-aaral ng sustainability, si Gina ang inyong Pinay idol, no? Kung nag-i-enjoy kayo sa wit na ito, ha, hit that subscribe button na at maging member na. Sama-sama nating i-walk ang sistema.
Shift tayo sa Ground Zero, Cebu, ang Queen City of the South na biglang naging Queen of the Floods. Noong November 3 to 5, ha, 2025, Typhoon Tino na may eye wall na 30 kilometers wide ay nagland sa northeastern Cebu, dumping 600 millimeters na ulan sa total. Resulta, flash floods sa Carmen, Compostela at Danao. Lahar flows mula sa denuded quarries na nag-block ng drainage system. Official tally, no? 114 confirmed dead, 50 missing, 15,000 homes destroyed, at 2.5 billion damages sa agriculture alone, sabi ng Department of Agriculture. Ayon sa DENR, 2024 DENR audit na post Gina, no? 60% ng Cebu's watershed areas ay degraded dahil sa illegal quarrying. Yung limestone quarries sa northern mountains, parang Swiss cheese na nag-leak ng tubig patungo sa lowlands. No? Eyewitnesses mula sa local fisherfolk, ang tubig parang chocolate, ha? Milk dahil sa slit mula sa mines. Sabi ng isang survivor sa GMA report at witty commentary, parang ang mga politiko nagpo-post pa sa Instagram sa clean rivers. No? Habang sa likod, ang miners ay nagse-celebrate ng extraction party na nagiging extraction ng buhay. Bakit hindi na-prevent? Dahil post-Gina, ang mining ban ay nag-lift partially noong 2017 matapos siyang hindi ma-confirm ng CA. Ngayon, under Marcos Jr., ang Executive Order 79 ay watered down at ang resulta, boom! Ang small-scale mines ay walang rehab plans para sa mga OFW sa UAE na naghihintay ng balita mula sa pamilya. Ito ang epekto ng negligence na inyong pinapasan sa abroad. Shoutout sa Italy at Malaysia. Kayo na nananatiling connected sa roots, share nyo ito sa inyong circles, mga kaibigan. Ngayon, ang fun part. Satire time, ha, ala Deo Macalma sa DZRH, kung saan ang corruption ay parang bad joke na walang punchline. Imagine ang mining lobby, mga lalaki sa Barong Tagalog, nagtaas ng baso ng whiskey. Sabihin, "Gina Lopez, she's just a tree hugger." At biglang ghost of Gina appears, ha? "Tree hugger, ako'y mountain defender at kayo'y grave diggers." Ha? Pero seryoso, ang Philminex at mga foreign investors tulad ng Chinese firms sa Cebu, nagbayad ng 10 billion pesos taxes last year. Pero ang environmental cost, priceless na buhay. Okay, sa economics ha, ito'y tragedy of the commons. Lahat gustong kunin, walang gustong mag-alaga. Gina solution ha, sustainable mining o wala. Ngayon sa Post-Tino Cebu, ang rehab cost ay 50 billion pesos. Sabi ng DPWH, parang ang national budget, madaling magpa-print ng pera, hirap magpa-grow ng puno.
Para sa mga kabataan, ito'y hindi lang kwento. Ito'y call to action. Start a petition. Join ABS-CBN Lingkod Kapamilya Drives. Ah, yan. Okay. <coughs> At sa mga OFW sa Saudi at Australia, inyong remittances ang magre-rebuild para pero demand nyo accountability. Okay, mga ka-Wok, zoom out tayo. Ito'y hindi Cebu problem lang, ha? Global ito. Sa Brazil, ang Amazon mining disasters. Sa Indonesia, ang Freeport scandals. Sa Pilipinas, si Gina ang voice na nag-echo worldwide. Lessons, ha? One, climate change plus bad land use amplified disasters. Two, youth power, join Fridays for Future Pinoy Chapter. Three, OFWs, use your diaspora vote sa 2028 elections para sa green candidates. Okay, isang OFW sa Hong Kong kung nag-volunteer sa relief, si Gina ang inspirasyon ko. Sa abroad, ha, nakita ko ang clean cities. Bakit hindi sa Pilipinas? Itong intellectual fire na kailangan natin, mga kaibigan. Shout out sa Japan at Canada. Kayo ang tech-savvy allies, tech for good, mga ka-Wok. Ano ang gagawin natin? Demand, ha? DENR audit sa lahat ng Cebu mines. Support reforestation bills. Ah, salamat sa iyo, Vice President Sara Duterte, dahil ang iyong grupo, ang inyong opisina ay nakapagtanim ng more than 1 million trees. At para sa inyo, ha, share this vid, tag your reps, future brighter kung magwo-walk tayo together. Okay, final, subscribe po ha, i-like na, i-bell on, join membership para sa laban na walang takot, mga kaibigan. So huli, mga kababayan, sa Pilipinas, US, Canada, Saudi, Australia, Italy, Japan, Malaysia, UAE, Hong Kong, kayo ang tibok ng bayan, mga OFW at kabataan, sama-sama tayo. Mga kababayan, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, mga ka-Wok, kaya nating itindig ang tama. Sumali na sa aking YouTube membership. Sama-sama, pananatilihin nating malaya at walang takot ang boses natin para sa bayan. Salamat sa inyong solid na suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan YouTube channel membership at maging bahagi ng ating masiglang laban. #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan, at mabuhay ang Pilipinas.